Tol, kung sa England ay may Thomas Gilbert o Thomas Shelby, dito sa Manila ay mayroon tayong Asiong Salonga, ang taong tinaguriang Manila Kingpin at Hari ng Tondo. Isa siya sa mga pinakakinatatakutang gangster sa kasaysayan ng Pilipinas. Sa kanyang panahon, siya ang naging simbolo ng tapang at astig na liderato sa gitna ng magulong mundo ng Maynila. Ang kanyang buhay, puno ng aksyon at karahasan, ay nag-iwan ng malalim na marka sa kultura at kasaysayan ng Pilipinas. Sa kabila ng kanyang reputasyon bilang isang notorious na gangster, para sa marami, siya ay naging simbolo ng lakas at katapangan, lalo na sa mga taga-Tondo, kung saan siya ay tinuring na bayani at alamat. Pero ang kanyang maalamat na buhay ay magwawakas lamang sa kamay ng kanyang matalik na kaibigan. Ang panahon pagkatapos ng ikalawang digmaang pandaigdig, kilala bilang Liberation, ay nagbunsod ng paglitaw ng mga tinatawag na barako o siga-siga sa Pilipinas. Sa kawalan ng matatag na pamahalaan, ang mga taong bayan ay umaasa sa proteksyon ng mga barako. Karamihan sa malalaking bayan at lungsod noong panahong iyon ay nasa ilalim ng kapangyarihan ng mga barako. Gaya na lamang ng Tondo partikular ay nasa ilalim ng proteksyon ni Asiong Salonga. Ang mga barako na may hawak sa isang lugar ay nagbibigay ng serbisyo ng proteksyon, ngunit ito ay may kaakibat na takot sa mga mamamayan. Karaniwan sa mga panahong iyon na may mangyaring patayan, lalo na dahil sa hirap ng buhay at kawalan ng sapat na kabuhayan. Noong October eleven, nineteen twenty-four, sa panahon ng kolonyalismo ng Amerika sa Pilipinas, isinilang si Nicasio Rodriguez Salonga o mas kilala sa alias nitong Asiong. Tinawag din siyang Hitler ng ilan dahil sa natatanging bagsik na katapangan niya. Hindi tiyak kung saan eksaktong lugar siya ipinanganak. Ngunit sa kalaunan ay nanirahan siya sa Angustia o Angustia, isang marahas na kalye sa Tondo, Manila. Sinasabing ang Tondo ang pinakamakapal na kabisera ng Maynila. Kilala rin ang Tondo bilang tahanan ng mga gang, gangsters o mga hoodlum. Sa mundong ito, araw-araw ang karahasan at kaguluhan, kaya't hindi na nakakagulat na ang batang Asiong ay lumaking tuso, matapang, mapanlinlang at malupit. Bilang isang batang lalaki, agad siyang nakilala sa Angustia sa edad na kinse. Kahit minor de edad, hitik na ang kanyang karanasan sa maling gawain. Pinatunayan niyang siya ay isang mautak at mabangis na gangster na walang awa sa pagpapatupad ng kanyang kagustuhan. Isa-isa niya pinabagsak ang mga kalaban na nagnais agawin ng kanyang kapangyarihan at di nagtagal, naging hari siya ng Angustia. Sa kabila nito, madalas siyang ikumpara ng kanyang ama sa kapatid niyang si Domeng. Nakabaliktaran niya sa maraming aspeto. Habang si Asiong ay lumalakad sa landas ng pagiging gangster, si Domeng ay nagpursige sa pag-aaral at naging isang pulis. Ang kanilang magkaibang landas ay nagdulot ng tensyon, lalo na't binantaan ni Domeng si Asiong na siya mismo ang huhuli sa kanya kung mapapatunayan niyang sangkot si Asiong sa mga kaguluhan sa Tondo.
Hindi naglaon, lumawak pa ang impluwensya ni Asiong sa buong distrito ng Tondo at ang Angustia Gang na pinamumunuan niya ay naging kilalang grupo sa mga kalye ng lugar. Sa bawat krimeng may kinalaman sa karahasan, gaya ng pagpatay, pagnanakaw, ang pangalan ni Asiong at ng kanyang gang ay palaging nadadawit. Sila ang madalas na sinisisi sa mga krimen sa Tondo. Lingid sa kaalaman ng marami na may iba pang gang ang umiiral doon. Nasaktan si Asiong dito at lumipas ang ilang buwan, naisipan niyang baguhin ang kanilang imahe. Pinulong niya ang kanyang mga miyembro at iminungkahi na kailangan magbago ang pananaw ng tao sa kanilang grupo. Sa kanilang pagtatangkang baguhin ang imahe sa mata ng mga tao, sinimula ng grupo ni Asiong na tugisin ang ibang mga gang na nangikil sa mga simpleng mamamayan, lalo na sa mga may-ari ng maliliit na tindahan. Ang mga gang na ito ay madalas na nanggigipit at nananakot para makakuha ng pera. Sa pamumuno ni Asiong, isa-isa nilang hinaharap at pinapabagsak ang mga grupong ito, hindi lamang bilang isang paraan ng pagkontrol sa Tondo, kundi pati na rin para mapabuti ang kalagayan ng mga mamamayan. Karaniwan, ginagamit ni Asiong ang pakikipag-inuman, bilyar o paglalaro ng baraha upang makalapit at makipag-usap sa mga lider ng ibang gang. Ang mensahe niya sa kanila ay diretso, itigil ang kanilang masasamang gawain o maghaharap sila sa mas malalang kahihinatnan. Dahil sa tapang at determinasyon ni Asiong, unti-unti siyang nakilala bilang isang bayani o Robin Hood ng Tondo. Sa pagbabago ng kanilang imahe, ang mga taong bayan na mismo ang kusang nagbibigay ng pera sa kanyang grupo bilang pasasalamat sa proteksyon na kanilang ibinibigay laban sa ibang mga gang. Naging kilala rin si Asiong sa pagtulong sa mga nangangailangan, gaya ng mga nangangailangan ng tulong pinansyal para sa burol, kasal, binyag, at iba pa. Bukas palad siyang nagbibigay hanggat mayroon siya, kung kaya't parang ginawa na nga siyang isang bayani o Robin Hood ng mga tao. Naglalagay na rin ng mga tindahan ng mga litrato ni Asiong na dati pinupuntahan ng ibang mga gang para mangikil. Tanda ito na protektado na ang mga ito ng kanyang grupo. Bagamat umunlad ang imahe ni Asiong sa karamihan, hindi alam ng mga tao ang patuloy niyang pagkakasangkot sa ilegal na gawain tulad ng pagkuha at pagbenta ng mga baril sa ilegal na paraan at pagpatay sa mga miyembro ng kalabang grupo. Ang Tondo noon, tol, na malapit sa pier o pantalan ng Maynila ay naging sentro ng komersyo. Ang mga pier ay daungan ng iba't ibang uri ng sasakyang pandagat tulad ng barko, yate, lantsa at paraw. Ang mga sasakyang ito ang pangunahing daluyan ng pagkain at mga materyales para sa construction tulad ng troso, bakal, semento, graba, baldosa at marmol na mahalaga sa muling pagtatayo ng lungsod. Noong mga panahong yon, bihira ang mga pampublikong sasakyan at ang karaniwang ginagamit ay ang mga Willys na iniwan ng mga G I. Sa Arastre, mahaba ang pila ng mga kargador. Kung sa kasalukuyan ay may mga labor-only contractors, noon ay may mga barako tulad ni Asiong Salonga ang nagsilbing mga recruiter sa Arastre. Bawat kargador ay nagbibigay ng komisyon kay Asiong. Hindi lang pagre-recruit ang gawain ni Asiong, kasama rin ang smuggling ng mga produktong Blue Seal at iba pang produkto mula Amerika at Europa sa panahong hindi pa uso ang mga produkto mula sa China o Japan.
Si Asiong at ang kanyang mga tauhan ay laging naroroon sa mga piyesta at lamay. Bilang protektor, tinutulungan ni Asiong ang mga mahihina tulad ng matatanda, bata at kababaihan. Ang kita ni Asiong mula sa tong at kotong ay ginagamit niya sa pagtulong sa mga nangangailangan. Sa Binondo at Divisoria, kung saan maraming tindahan at bodega, ang mga Chino na walang opisyal na resibo, protektado rin sila ni Asiong kapalit ng protection tax na ipinapataw niya sa kanyang mga parokyano. Kilala siya sa kanyang pagiging matapang at marahil ay palamura rin, gaya siguro ni Digong. Mga katangiang kinakailangan upang harapin at kontrolin ang mga taong nasa ilalim ng kanyang kapangyarihan. Ang kanyang impluwensya ay madalas na sinusubok ng iba pang barako ng pamahalaan ng lungsod at ng hepe ng Manila Police. Sa gitna ng kaguluhan at kahirapan, si Asiong ang naging simbolo ng pag-asa, katahimikan at pinagkukunan ng hanap buhay para sa daang-daang libong mga taga-Tondo na napilitang lumikas nang ang Maynila ay winasak ng mga Amerikano noong ito ay tinuring na open city. Sa Malate at Ermita, maraming trahedya ang nangyari kung saan napakaraming tao ang namasaker. Sa kabilang banda, ang mga taga-Tondo sa ilalim ng pangangalaga ng mga katulad ni Asiong ay nakitaan ng katapangan sa panahon ng kagipitan at kawalan ng pag-asa. Naging tanyag si Asiong Tol pagkatapos ng digmaan, isang panahon kung saan ang mga lider ay madalas na lumilitaw mula sa kalituhan at kahirapan. Sa isang panahong karamihan ay naglalakad lamang, ang kanyang pagiging barako at ang kanyang aktibong pagkilos ay talagang naging kapansin-pansin at nagbigay inspirasyon sa mga taong desperado at nangangailangan ng gabay at proteksyon. Lumawak pa ang ambisyon ni Asiong. Ang ibang distrito sa lungsod ay naging sakop din niya. Kahit marami ang tumutol at lumaban sa kanyang kapangyarihan, wala naging sapat na lakas upang talunin ang hari ng Angustia. Sa loob ng limang taon, walang tigil ang teror na dala ni Asiong at ng kanyang gang sa Tondo at sa mga karatig distrito. Palagi rin siyang nangunguna at laman ng mga pahayagan. Tandaan natin tol na si Asiong na ang isa sa mga pinakakinatatakutang tao sa Maynila, kaya naman itinala na siya ng mga otoridad bilang public enemy number one ng Manila dahil sa dami ng kasong inilalaban sa kanya na wala pang matibay na ebidensya. Subalit, nagbago ang lahat nang siya ay mahuli ng mga pulis dahil sa isang pagkakamali na hindi niya inaasahan. Noong huling taon ng pananakop ng mga Hapon sa Pilipinas, si Asiong na noon ay twenty anyos na ay nahatulan ng isang korte sa Manila dahil sa ilegal na pag-aari ng mga baril. Hinatulan siyang makulong ng anim na taon at agad siyang dinala sa bilangguan. Ang kanyang pagkakahuli at pagkakakulong ay minarkahan ng pansamantalang pagtatapos ng kanyang impluwensya at kapangyarihan sa mga kalye ng Tondo. Sa pagkakakulong ni Asiong, nagsimulang humina ang proteksyon ng kanyang grupo sa Tondo. Ang mga miyembro niya sa labas ay nagpasyang maghintay at sundin ang susunod na utos ng kanilang pinuno.
Samantala, sa loob ng bilangguan, nagulat si Asiong na makita niya si Angel Zapanta Tuazon o mas kilala sa alias na Boy Zapanta, isang leader ng grupo na dati na niyang pinabagsak. Dahil mas nauna si Boy Zapanta sa kulungan, meron na itong reputasyon at mga kaalyado doon, isang bagay na ikinabahala ni Asiong bilang baguhan sa lugar na yon. Ilang beses siyang tinangkang likidahin ng mga tauhan ni Zapanta gamit ang improvised na ice pick, ngunit lahat ng pagtatangkang iyon ay nabigo. Mahigit isang buwan matapos ang kanyang pagkakahatol, nakatakas si Asiong. May mga sabi-sabi na bago siya tumakas, sinadya niyang sugatan ang sarili niyang tagiliran gamit ang isang labaha o yung matalas na kasangkapan na ginagamit bilang pang-ahit ng balbas o buhok. Ginawa niya yon upang siya ay maospital. Ang layunin niya ay ilayo ang sarili mula kay Boy Zapanta. Hindi malinaw kung sa ospital ba siya tumakas, ngunit tiyak na paglabas niya, back to business na siya. Naglunsad ang pulisya ng malawakang paghahanap para sa kilabot na gangster ng Tondo na ito na may nakabinbin pang kasong pagpatay, frustrated homicide, pagiging lasing at panggugulo, pang-hold up na may kasamang pisikal na pinsala at pagtakas sa sentensya. Matapos ang matagumpay na pagtakas ni Asiong Salonga, naging mas maingat siya sa kanyang mga galaw. Samantala, sa Tondo, ang kanyang grupo ay muling nagpatuloy sa kanilang mga aktibidad. Ang mga pulis ay hindi makahanap ng anumang lead tungkol sa kinaroroonan ni Asiong. Nagpalipat-lipat ng hideout si Asiong sa iba't ibang lugar sa Maynila, kabilang ang Tondo, Binondo, Quiapo at Pier. Dahil sa proteksyon mula sa mga tao sa kanyang lugar, hindi nakakuha ang mga kapulisan ng anumang impormasyon tungkol sa kanyang kinaroroonan. Habang ang grupo ni Asiong ay pansamantalang humina, isang bagong grupo ang unting-unting lumitaw at gumawa ng pangalan sa kanilang lugar. Ang grupo na magiging pinakamalupit na katunggali ni Asiong at ito ay pinamumunuan ni Carlos Capistrano alias Totoy Golem. Kilala si Capistrano sa alias nitong Totoy Golem dahil sa kanyang matikas at bato-batong katawan na may tangkad na five eight. Ang kanyang itsura ay sapat na upang takutin at kilabutin ng mga tao sa Tondo. Habang nagpapalaganap ng takot si Asiong sa mga kalye ng Tondo, ganun din ang ginagawa ni Totoy Golem sa mga sulok ng distrito. Bagamat may pagkakatulad ang simula ng dalawang grupo, magkaiba ang kanilang pananaw sa buhay. Si Totoy Golem ay isang taong walang patawad sa kanyang paraan ng pagkuha ng pera na ginagamit niya para bumili ng mga armas, iligal na droga at mga babae. Ang kanyang grupo ay madalas mangikil, isang gawain na labis kinamumuhian ni Asiong Salonga. Di nagtagal, nagkaroon ng tunggalian ang dalawang grupong ito para sa supremasiya. Subalit hindi nila magapi ang isa't isa, kaya nagkasundo sila at hinati ang Tondo sa pamamagitan ng isang demarcation line, parang thirty-eight parallel. At ito ay ang tulay na kahoy sa Coral Street. Walang miyembro ni Golem na pinapayagang lumampas sa tulay at ganito rin ang patakaran para sa grupo ni Asiong. Lalo pang lumaki ang tensyon ng matuklasan ni Golem ang mga litrato ni Asiong na nakapaskil sa mga tindahan.
na siyang tanda na protektado na ang mga ito ni Asiong. Ito ay labis na ikinagalit ni Golem dahil nangangahulugan ito na humina ang kanilang nakukubra mula sa mga mamamayan. Dahil dito, inutusan ni Totoy Golem ang isa sa mga tirador niya na may alias na Pepeng Hapon upang patumbahin si Asiong. Sa unang pagkakataon ni Pepeng Hapon na tambangan si Asiong ay doon sa isang barbershop, ngunit nabigo siya dahil sa husay at tinik ni Asiong. Sa pangalawang pagkakataon naman ay noong June ten, nineteen forty-nine, habang inaabangan ni Pepeng Hapon si Asiong sa isang nakaparadang jeep sa may Juan Luna Street, bumunot ito ng baril sa pagtatangkang paputukan si Asiong kasama ang grupo nito. Bigo si Pepeng Hapon dahil naunahan siya nila Asiong. Sa pagkakataong ito, kahit may suot-suot na bulletproof vest si Pepeng Hapon, hindi na pinalampas ni Asiong na tapusin na ang buhay nito. Mula noon, lalo nang gagaliiti sa gigil si Totoy Golem, pero naisip niya na mas pagganahin niya ang utak kaysa emosyon. Makalipas ang dalawang taon, October, year nineteen fifty-one, hapon ng linggo, ilang linggo bago ang lokal na eleksyon, dumalo sina Asiong at Totoy Golem sa isang binyag sa Ricafort Street. Nabalot ng tensyon ang lugar dahil sa posibilidad ng bakbakan sa pagitan ng dalawang magkalabang grupo. Sa hindi inaasahang pagkakataon, nagsalita si Totoy Golem at hinikayat si Asiong na itigil na ang kanilang alitan, kasabay na rin ang paghingi niya ng dispensa sa mga nagawa niya. Inanyayahan ni Totoy Golem si Asiong na mag-inuman at pag-usapan ang kanilang mga plano na agad namang pinagbigyan ni Asiong. Pagkatapos ng binyag, nagpunta sila sa Coral Street sa isang maliit na sari-sari store ni Apolonio Santos malapit sa kahoy na tulay upang ipagpatuloy ang kanilang pag-uusap. Habang umiinom ng ilang bote ng serbesa, pinag-usapan ni na Asiong at Totoy Golem kung paano nila igagalang ang teritoryo ng isa't isa. Kumpiyansa si Asiong na hindi gagawa ng traidor na hakbang ang kanyang karibal, kaya hinayaan niya ang kanyang dalawang pinagkakatiwalaang tauhan na pansamantalang umalis habang siya ay nakikipag-usap kay Totoy Golem at sa dalawa pa nilang kasama. Hindi alam ni Asiong na itinalaga ni Totoy Golem ang araw na yon bilang isang mahalagang araw, ang araw kung kailan mabubura si Asiong sa mundo ng mga buhay. Si Asiong, Totoy Golem at ang kanilang dalawang kasama ay umupo sa harapan ng tindahan. Si Totoy Golem at ang dalawa nilang kasama ay nakaupo sa isang bangkong kawayan, habang si Asiong ay nakaupo sa ibabaw ng counter ng tindahan. Habang nakaupo si Asiong, tumayo at lumakad ng ilang hakbang si Totoy Golem at naramdaman niyang parang masusuka siya dahil sa ininom nilang serbesa. Nakatingin si Asiong kay Totoy Golem, marahil iniisip na mahina pala sa alak itong si Golem. Hindi alam ni Asiong na ito pala ay isang senyas. Sa sandaling nagkunwaring masusuka si Totoy Golem, alam niyang napukaw niya ang atensyon ni Asiong. Mula sa likod ni Asiong, ang sinasabing kaibigan niya ang lumapit ng palihim at biglang naglabas ng kalibre thirty-eight Commando Revolver na nakatago sa kanyang bewang at binaril si Asiong ng isang beses sa ulo. Saka sila tumakbo. Agad dinala si Asiong sa Saint Luke's Hospital ng kanyang mga kapitbahay na nakakita sa kanya na nakahandusay at duguan. Ngunit huli na ang lahat. Alas singko kinse ng hapon, sampung minuto matapos mabaril si Asiong, idineklara na siyang patay. Namatay siya sa edad na twenty-six years old. Ang bata pa tol ano? At kung hindi ako nagkakamali, ganyang edad din nasawi si Baby Ama. Ngayon, base sa investigasyon ng pulisya, ang suspect na pumaslang kay Asiong ay kinilalang si Ernesto Reyes, nakilala sa alias nitong Erning. Ilang tawag sa telepono na natanggap ng pulisya ang nagturo kay Erning bilang salarin sa pagpatay kay Asiong. Hinanap na ngayon ng pulisya si Erning at inaasahang susuko siya sa mga otoridad. Agad na pinadala ang mga reserbang pulis sa pinangyarihan bilang pag-iingat upang maiwasan ang muli pang pagdanak ng dugo dahil malamang sa malamang, re-rest back ang mga bataan ni Asiong sa mga taong nasa likod ng pagpatay sa kanilang pinuno. Tatlong lalaki, kabilang na si Totoy Golem, ay hinahanap ng pulisya para sa interrogation. Pinaniniwalaan ng mga otoridad na kaibigan at kasamahan ni Asiong itong si Erning at nagtaksil kapalit ng pera ni Totoy Golem. Bagamat naniniwala ang mga investigador na biktima si Asiong ng paghihiganti at pagtataksil, isa pang anggulo ang inimbestigahan. Maaaring political motive rin ang nasa likod ng pagpatay. Napag-alaman kasi na si Asiong na dati-rati ay masugid na taga-suporta ng Liberal Party ay kamakailan lamang lumipat sa partido ng Nasyonalista. Sa sumunod na araw, alas dos ng madaling araw, nagpasyang sumuko si Erning sa pulisya na malamang natatakot na balikan siya ng mga tapat na bataan ni Asiong. Inaresto siya mula sa two three five Leonor Privado Street, Tondo at walang inirekomendang piyansa. Isinuko niya ang baril na ginamit sa pagpatay, isang thirty-eight caliber commando revolver. Malalaman na matalik na kaibigan pala ito ni Asiong at ang mismong baril na ginamit niya ay ang baril na iniregalo mismo ni Asiong para sa kanya. Depensa ni Erning sa mga pulis, inanyayahan siya umano ni Asiong na uminom kasama siya at ang kanyang mga tauhan sa tindahan. Sa kalagitnaan ng kanilang inuman, di umano hiningian siya ni Asiong ng two hundred pesos. Ngunit tumanggi si Erning dahil wala siyang pera. Nangako si Erning na magbibigay siya kapag meron na siya. Bigla na lamang umano nagalit si Asiong kay Erning na nagdulot ng mainitang pagtatalo sa pagitan nila. Sa puntong yon, isang tauhan daw ni Asiong na may dalang baril ang sumugod kay Erning. Nagkaroon ng sagupaan at aksidente raw pumutok ang baril na tumama sa ulo ni Asiong. E ano naman ang nangyari kay Totoy Golem? Kilala rin siya ng mga pulis sa lungsod. Ang listahan ng mga krimen ni Totoy Golem ay kasama ang pagnanakaw, vagrancy, frustrated homicide, extortion, pang-hold up, laging lasing at magulo, at illegal na pag-aari ng baril.
Sa isang maaraw na araw, pumasok siya at ang kanyang common law wife sa isang restaurant sa Maynila na may daladalang bayong kung saan itinago nila ang isang walang puwit na Thompson submachine gun. Sa isang di inaasahang pangyayari, natagpuan ni Totoy Golem ang kanyang sarili sa isang hindi kanais-nais na sitwasyon. Isang dating pulis ng Caloocan ang nakakilala sa kanya at kinausap siya. Tinatanong kung bakit siya armado. Subalit si Golem ay hindi nagnais ng anumang pasalitang usapan sa pulis na yon. Kaya inilabas niya ang kanyang submachine gun at nagpaputok. Nagkaroon ng kaguluhan sa loob. Sumunod dito ang isang kagimbal-gimbal na palitan ng putok ng mga baril. Ilang minuto lang ang lumipas, tumahimik ang lahat habang unti-unting nawawala ang usok mula sa mga baril. Makikitang nakahandusay sa sahig na simento ang katawan ni Totoy Golem na duguan at wala ng buhay. Mula noon, ang kwento ng Manila Kingpin alias Asiong Salonga at ang karibal nitong si Totoy Golem ay naging bahagi na sa kasaysayan ng Pilipinas. Ang kwento ng buhay niya ay muling isinalaysay ng maraming beses sa mga pelikula. Ang unang pagkakataon ay noong nineteen sixty-one na ginanapan ni Joseph Estrada, Rudy Fernandez naman noong nineteen seventy-seven at si George Estregan Junior sa parehong taon ng nineteen ninety at two thousand eleven. Ang pinakamagandang aral lang siguro sa istoryang ito, tol, ay hindi lahat ng itinuturing nating kaibigan ay tunay at ang ilan ay kayang magtaksil kapalit ng salapi. Kaibigan mo kahapon, ngayon ay iyong kalaban. Sa laro ng buhay, pagtitiwala'y di laging katumbas ng katapatan. Kilalanin ang iyong kadamay, sambit ng mga matanda. Sa Tondo man o kahit saan, kaibigan ay di laging laro ng tadhana. Kung saan ka tumingin, likod mo'y bantayan. Sa bawat tapik sa balikat, baka may kutsilyo o baril na palang nakatagot nakahanda. Kung nabubuhay lang siguro si Asiong, tol, baka ito ang philosophy in life niya. Mas mabuti nang mamatay sa kamay ng kalaban kaysa sa kamay ng itinuring mong kaibigan. Maraming salamat at mag-iingat kayo palagi.